Everyone! Ayan, as usual, nandito na ulit tayo sa kusina at magluluto tayo ng ating ulam. Nakapagsaing na rin ako, guys. Ayan. Kanina habang ako ay nagkakape, iniisip ko kung anong masarap na luto dun sa chicken feet. May binili kasi akong chicken feet kahapon sa palengke. Tapos nilinisan ko na. Tapos yun, iniisip ko kung anong lulutuin. Pero, ayan na siya, oh. Kaya adobo ko na lang siya. Ano ko muna siya, niluto ko muna siya sa tubig para malambot. Yan, syempre nilagyan ko na yan ng konting asin, yung pampalasa, asin tsaka luya. Yan. And bawang sibuyas. Ayun. So mamaya, after ko siyang mapalambot, kaya adobo natin siya. Masarap kasi guys yung chicken feet, diba? Mapaparami na naman na tayo ng kain ito dahil ang ulam ay chicken feet. Ano kasi siya, nakakadami ng kain mo. Masarap din siya kung ano lang, papak lang. Naalala ko yung dati kong boss, yung boss ko na Chinese nung ako nagtatrabaho pa sa Makati. Yung lutong Chinese ba, yung dried lang siya, tapos maraming sili, maanghang. Guys, ang sarap nun. So, ayan, mamaya, papakita ko sa inyo kung anong luto yung ginawa ko sa chicken. Ayan na nga siya mga mi. Lalagyan ko lang siya ng kunting mantika para mag-isa. Lagyan ko siya ng paminta. Lalagyan ko sana siya guys ng sili. Eh, naalala ko mayroon pala akong batang kasama. So baka hindi niya makain. So paminta na lang, saka luya, bawang, sibuyas. Ganun. Uy, dumikit na. Mapapasarap ang kain nito natin mamaya guys. Isa lang natin siya konti. Lutuin lang muna natin konti yung ano yun, oh. Masarap kasi pag medyo sunog-sunog yung bawang, sibuyas, and luya niya. Ayan. Hindi tayo pwedeng maglagay ng sili. Mayroon tayong kasamang bata. Lagyan na natin ng toyo. Okay na yan.
Malasa na to guys, kasi ito ay niluto na natin kanina sa tubig na may mga pampalasa. Charot, charot. Yan. And then, wow, yummy. Lagyan na natin siya ng suka. Ganyan. Pakuluin lang natin and then kakain na tayo. Yan na siya, oh. Nakulo na. Tapos, lalagyan natin siya ng konting honey. Instead na asukal guys, honey ang ating ilalagay para siya ay may konting, anong tawag doon? Sweet. Wow. Yummy. Ay guys, panalo. Sarap. So, ayan, kain na tayo guys. Ito na yung ating nilutong paa ng manok. Ay, hala. Ayan o. Sarap. Let's eat!